Ayan guys, andito na tayo sa may Lake Tekapo. At uh, napakaganda ng uh, lugar oh. Dito tayo sa may kakahuyan dito, ayan. Ayan oh. Tapos uh, magto-toilet muna tayo guys. Tingnan nyo yung toilet dito kung gaano kalinis. Ayan, pakita ko sa inyo dyan. Ayan, tingnan nyo yung gaano kalinis yung toilet dito guys, na napakalinis. Ayan, papasukin natin tong toilet dito. Yun ang kagandahan dito, tingnan nyo. Ano to? Uh, public uh, parking. Pero may public toilet din dito. Tingnan nyo kung gaano kalinis, oh. <laughs> Public toilet yan guys. Hmm. Ayan guys. Katatapos natin na uh, mag-toilet doon. Tingnan yung kakahuyan, oh. Oh. Ayan, nandyan si baby. <laughs> Hello everyone, come on. Jaden. Come, let's go there. At the shore. Come. Come, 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 come here. Let's walk. We will, let's see the... Here, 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 there. Ayan. Ah, homestead. History of Tekapo Homestead. Ayan. Ganda oh. Yan, pwede kang kumakumain dito. Ayan guys. Daming mga upuan dyan oh. Ayan. Tapos pwede kang mamasyal-masyal dyan oh, sa shore habang naglalakad. Habang kumakain dito.
Bye.
Ayan doon oh.
Bye, Mama.
Ganda doon oh.
Park, parking, park, parking, guys, parking, guys.
Yeah. Yeah, ito yung Lake Tekapo guys. Talagang uh, napakagandang lake to. Yan, puntahan natin yan sa baba. Oh, ano ka dyan? Tawid, tawid, tawid. Yeah, tawid, yeah. Yeah, yeah. <laughs> Galing ah. Oh.
Away, away,
Talagang ano kasi to, holiday bakasyonan to guys. Wait, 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 wait.
away.
Yan.
Go.
Yan.
Ito.
Yan. Oh, ganda oh. Grabe oh. Yan, pwede ka rin maligo dito. Ayan, sa lake na yan. Ito yung pupuntahan natin guys, yung ganito. Yan, lupin yan, yan. Yan, lupin yan, yan. Yan, mga halaman na yan, lupin. Marami doon sa banda ron. Oh, ganda oh. Then, yung, pwede dyan oh, mag-dive dyan oh. <laughs> Marami ding isda to, mga salmon, trout, eel. Ayan. Ganda oh. Where is the church then? Ayan. Ayan. And guys, ito yung unang stopover natin. Kaya, ayan, nandito tayo sa Lake Tekapo. Ayan. Sama ko si Baby, si Missus, saka si Denden. Ayan guys, ang ganda. <laughs> Dito tayo sa lake. <laughs> Ah, lakad-lakad muna. Malamig, medyo malamig. Medyo malamig. Ayan, oh, ganda. Grabe yung view guys. Talagang sarap sa ano. Ayan oh. Tapos punta ka dito, oh, kakain ka rito. Mabaon ka. Ayan oh, dalawa. Ito yung kagandahan dito sa New Zealand, talagang uh, ma-amaze ka sa ano. Ito talagang uh, in-improve ng gobyerno itong mga to, uh, dinevelop ka ko sana para maging tourist spot. Let's go, Jaden. Let's go there. Back to the car. Yeah, well, back to the car. Come na, come. Ayan, kung pansin nyo, talagang naglagay sila ng mga kainan dito. Ayan, yung sasakyan natin. Ayan oh, tignan nyo naman. Mga picnic table, di ba? Ayan. Pwede kang magparking dyan. Free parking yan. Walang bayad yan guys. May toilet din dito. Talagang napakaganda. Ayan, tapos nandyan ang lakeside. Ayan, kikita mo yung lake view ng uh, Lake Tekapo. Pero hindi pa natatapos yan. Pupunta pa tayo doon. Mas maganda pa ron guys. Pero binabalak namin na dito na kumain habang uh, ano, almusal. Para dire-diretso na kami. Ayan. Jaden, come!
Ito nga. Ah, yan yung ano. Lakeside Drive, Accommodating Spirit Lita yan. Nandiyan lahat yung mga kun. Ayan.